Hintay ng mga umusit si Kantor.
Huh?
Maghintay ng mga umusit.
Lantap. Hindi mag-aantay pagka ganun lantap.
Maraming ginawa, malayo.
Yan po guys, alas dos gumising yung dalawa at palaot.
Hmm?
<clears throat> Aga po kami gumising at magsisilaot itong mga ito ah. Yan po yung dalawa ni Kamex ni Arnold.
At pinanila ni Kuya ito.
Kami na yung kutsilyo.
Hindi ko kay Kuya nasa motor sa playa. Hindi.
Pag hindi pa lumaot, eh, wala na talagang pambigas. Ano po. Lantap naman na, kaya hindi umulan magdamag. Antay ko nga kung uulan ay.
Umulan kagabi.
Hindi. Antay ko nga kung uulan kami maninigay kagabi ay hindi naman natuloy ang ulan. Maya maya bagang akit ng tatlo. Tara na Lola, mangingilaw tayo. At mga walang pera. <clears throat> Yan po, nagkakape yung dalawa at palaot na. Hala pala, una pa nga lang ako gumising na. Ayun, nakatulog si Butok, pero wala pang nalabas. Yan yung pakiramdaman din kung sabi nila lalakas, malakas daw nga, kaya hindi naglaot yung iba. Yung kaputi mo po, dadalhin mo rin. Ayan o, kaputi o. Po, yung kaputi ay no. Dalhin mo at baka umulan.